Uh, may lumabas na mga balita na meron nang na-issue na warrant of arrest. Pero as of now, sabi nga natin, hindi po namin maiko-confirm agad-agad kung wala pa po kaming physical copy ng warrant of arrest. Ang sabi po kasi ng D O J, since hindi po tayo miyembro ngayon ng I C C, may mga options po kasi ang I C C kung paano nila ito ipapaserve. Uh, kung nagkataon po kasi tayo miyembro, pwede po itong ipadaan <clears throat> sa opisina po ng Pangulo, o kaya po sa D O J, o kaya sa D F A. Pero maaari pa rin po tayong ituring ng uh, I C C uh, bilang miyembro at maaaring gawin po yung binanggit ko pong mga procedure. Pero nasa kanila po ito kung ito po ay ipapadaan nila mismo doon sa bansa kung, nas, kung nasaan yung taong kanilang kung gustong iserve ng uh, warrant of arrest.
Usec, there's no change uh, when it comes to the policy of the government na hindi pa rin tayo makikipag-cooperate sa I C C unless it's requested by Interpol.
Yes, sa Interpol po tayo makikipag-ugnayan kung hihingin po ng Interpol ang tulong ng, uh, ng gobyerno po, ng pamahalaan.